Muduko sa yuta o muhangad sa langit?
Muhangad sa langit.
<laughs> Anong muhangad sa langit man?
Naman ito ang kalipay.
O saan paghangad? Paghangad o saan paghangad?
Ana ra.
<laughs> Yo, what's up, what's up, what's up? Alyas wawart diay, no? Kung naa moy problema, hali dire. Tanaw kay dungan tag pangatawa. <laughs> So before ta magsugod, no, shout out ko sa Penetrate, no. Tanawan niyo ang likod. Nice kayo ni siya. So Penetrate, Penetrate. So mo nilang page karon diri sa ubos kung gusto mo mo palit. Ayaw kalimot og chat sila ang page Penetrate. Nice kayo nga kuan clothing. So karon adlaw naman ta diri karon sa kuan palibot, magkuan na pud ta anang mangutana na pud ta. So sa pay gidugayan nato, magsugod na ta. Let's go. Dolo sa pangalan nato?
Crisel po.
Grizel. Taga-asa man ka?
Currently, naa ko karon sa Luina Bayan po.
Aloy na bayan. Ah, si kuan murag dul-dul ra man siguro na sa mga. <laughs> Bag-o ra ka diri man, bag-o ra ka?
6 months po.
Ah, 6 months. Ah, sige no. Akong pangutana, kuan lang mag stress storya ra gud tag mga wa diri wa dito. <laughs> Ah, nakayab.
Wala.
Wala kayo yab. Ah, since birth wala kayo yab.
Nakauyab man po pero
<laughs> Tago-tago.
Dili po kanang ano man ligan like kanang wala lang jud nag-work.
Ah, wala nag-work. Wala. So kinahanglan da i-work og ayo ni di ay. <laughs> Sige, unsay kuan nimo kanang ganahan sa batasan sa laki?
Ano ra jud po kani ano kani consistency, ang loyal, then honest po, then respeto. Respeto jud ang ano jud po.
So mas respeto gyud nang nangingibabaw sa mo.
Opo.
Gentleman, dili ka gentleman po.
Ano na na po kanang dapat ak na jud ano na jud na sa lalaki po.
Oo, no, package na.
Opo.
<laughs> So, unsa may dili ganahan ni Crizel, no, Crizel?
Opo.
Unsa may dili nimo ganahan sa mga sa tawagan red flag o red flag?
Kanang ano po, kanang while kanang knowing each other po is kanang mag-topic bitaw about something like mga ano na po.
Ay, kanang mga topic nga mga double meaning.
Yes po, dili ya, mo na dili na ako ganahan po.
Ah, dili mo na dili ganahan.
Opo, mo.
Padulong na ba ta diha?
<laughs> Mo na ano, dili pag-work <laughs> kay Opo.
Ay, ay mo na di mag-work. Isa may una di mo kuan sa inyo kanang mubulag, ikaw na mubulag sa di ka ganahan.
Opo, basta maabot na dira nga point po nga murag mo ano na sa boundaries kay murag ako na yung mag-adjust kay murag dili po siya appropriate po nga ano batasan <laughs> sa laki nga mag ano po
Gwapo itong nato mo respeto gyud ang So kani napa ko question isa.
Yes po. Opo.
<laughs> Unsay ganahan nimo? Mo duko sa yuta o muhangad sa langit?
Muduko sa yuta o muhangad sa langit? Ama na na.
Wala.
Sorry, sorry.
Wala.
Wala ka, bisag isa lang. Bisag muduko sa yuta ana.
Wala.
Wala ka.
Like, Dapat normal.
Anong wala man?
<laughs> Normal, normal, normal people. <laughs> Wala ra.
Ah, gusto normal people lang ana.
Wala ra. Yes po.
Eh, dabi ka nang mo hangad sa langit. Sama na magampo ka na dili ka ganan na oh. Hangad sa langit. Ampo. Mag-pray ba, pray?
Wala po kanang ano ra jud. Ang akong ano ra jud sa lalaki is ano jud dapat kanang butan ano ra? Butan ra.
Butan gyud, no.
Opo.
Butan lang gipangita ni Crizel, no. Nakay Facebook, dol, nakay Facebook.
Naa po.
Unsa Facebook nimo pwede may balan dili?
Ah, lisod kayo basta.
Ah, lisod,
Lisod siya is bilingon po, lisod.
Ah, lisod kayo.
Like mura siya dump account pero Desiree.
Dol, unsay pangalan nimo, dol? Sa?
Desiree.
Desiree, taga-asa man si Desiree?
Taga Upper Timinobo.
Ah, sige, sige. Ah, nakoy pangutana sa imo, mga kuan lang gud, mga about sa mga batasan, ano na ba? Sige. Unsay ganahan nimo sa lalaki? Like batasan.
Buotan.
O buotan, unsa pa gyud? Tagay kog lima.
Buotan. Tapos kanang sweet.
Sweet, ala ganahan sweet. Unsa pa gyud? Ay, layo dulo, dulo. Unsa pa gyud?
Ano sa pagyod?
Eh, oh, kuan na nanay tulo, ah, tulo na lang, tulo.
Sa may katulong.
Unsa pa yung ganahan nimo sa lalaki?
Gwapo.
<laughs> Ay, gwapo ni. Ah, wa chance sa mga dilitsurahan ni, gwapo may ganahan mo. <laughs> Unsa pa gyud?
Mao na na.
Oh, tulo. Ay, so package na lang, package na. No? Practicalan ba? Siyempre, gusto ka mga unsay course imong ganahan course?
Criminology.
Criminology, ate, criminology ra ba ko? Yeah. <laughs> Pero single or taken?
Taken.
Ay, taken na, taken na si Desiree. <laughs> Unsa may kanang ganahan nimo? Ah, muduko sa yuta o muhangad sa langit?
Muhangad sa langit.
<laughs> Anong muhangad sa langit man?
Ha?
Kay ngano man? Kay kog rason ngano.
Naman ito ang kalipay.
<laughs> Ay, kalipay sa langit. O saan paghangad? Paghangad o saan paghangad?
Ano ra?
<laughs> Dami, nice kayo, nice kay muhangad gyud sa kuan, no? Tapay pangkaduha.
Kalipay.
Lipay gyud ka. Dili ka magampo, hangad ka sa langit.
Magduko man tag ampo.
Gago!
<laughs> Sakto, sakto, sakto. Bitaw, kasi gusto nimo shoutout diya. Shoutout.
Shout out di ko sa akong mga kauban na sip-sip kayo.
<laughs> O sa trabaho, daghan gyud na sip-sip ha. <laughs> Dangin na na.
Tama.